Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Hello at welcome sa ating channel. Ito ang Chinese Zodiac Horoscope Reading para sa inyo sa buwan na ito. Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala lang po, gawing gabay o libangan ang videong ito, tanging ang makapangyarihang Diyos lang ang nakakaalam ng ating kapalaran. Rot.
Ang Disyembre ay magiging isang buwan ng pagninilay at paghahanda para sa mga daga. Ang iyong kakayahang magplano at mag-isip ng maaga ay magiging iyong pinakamalaking bentahe sa pagtatapos ng taon. Ito ang perpektong panahon para suriin ang mga nakaraang buwan at itakda ang mga bagong layunin para sa darating na taon. Gayunpaman, huwag kalimutang bigyang pansin ang iyong kalusugan at kagalingan sa gitna ng abalang panahong ito. Sa larangan ng personal na relasyon,
Maaaring kailanganin mong harapin ang ilang hindi pagkakaunawaan.
ngunit sa pamamagitan ng komunikasyon at pag-unawa, malalampasan mo ang mga ito. Ang Disyembre ay isang magandang panahon para sa pagpapalalim ng mga relasyon sa mga tunay na kaibigan at pamilya. Sa pananalapi, maging matalino sa iyong mga gastos lalo na ngayong Kapaskuhan. Ang pagiging praktikal at pag-iwas sa impulse buying ay magpapanatili ng iyong financial stability. Ox. Para sa mga Ox, ang Disyembre ay magdadala ng katatagan at pagkakataon para sa personal na paglago. Ang iyong sipag at determinasyon sa buong taon ay magsisimulang magbunga at maaari kang makatanggap ng pagkilala mula sa iyong mga kasamahan o superiors. Ito rin ang tamang panahon para sa pagplano ng iyong susunod na mga hakbang at layunin para sa bagong taon. Gayunpaman, huwag kalimutan na magpahinga at maglaan ng oras para sa iyong sarili at mga mahal sa buhay.
Sa iyong personal na buhay, ang Disyembre ay magiging isang mahusay na panahon para sa pagbuo ng mga masasayang alaala kasama ang iyong pamilya at mga kaibigan. Ang iyong pagiging matatag at maaasahan ay magbibigay ng komportable at masayang kapaligiran para sa lahat. Sa pananalapi, ang iyong pagiging maingat sa buong taon ay magbibigay daan para sa isang magandang pagsisimula sa bagong taon. Maglaan ng oras para suriin ang iyong financial goals at magtakda ng mga bagong layunin. Tiger. Ang Disyembre ay magiging isang buwan ng pagbabago para sa mga tigre. Ang iyong likas na lakas at kagustuhan sa pakikipagsapalaran ay magdadala sa iyo ng mga bagong oportunidad. Maging bukas sa mga pagbabago at handang tanggapin ang mga bagong hamon na darating. Ang pagtatapos ng taon ay maaaring magdala ng hindi inaasahang mga sorpresa, ngunit ang iyong tapang at determinasyon ay magiging susi sa iyong tagumpay. Sa iyong personal na buhay, maaaring kailanganin mong bigyan ng pansin ang iyong mga relasyon at siguraduhin na ang iyong mga mahal sa buhay ay kasama sa iyong mga plano at pakikipagsapalaran. Ang Disyembre ay isang magandang panahon para sa pag-reconnect sa mga kaibigan at pamilya na maaaring napabayaan mo sa nakaraang mga buwan. Sa pananalapi, maging maingat sa iyong mga gastos ngayong Kapaskuhan. Ang pagtatakda ng budget at pag-iwas sa hindi kinakailangang utang ay mahalaga para sa pagpasok sa bagong taon ng walang financial worries. Rabbit. Para sa mga kuneho, ang Disyembre ay magdadala ng kalmado at pagkakasundo. Pagkatapos ng isang taon ng pagsusumikap, ito ang perpektong panahon para sa pahinga at pagpapahinga. Ang iyong likas na pag-iwas sa conflict at pagnanais para sa kapayapaan ay magdadala ng isang tahimik at masayang kapaligiran sa iyong tahanan at lugar ng trabaho. Gayunpaman, huwag kalimutang maglaan ng oras para sa iyong sariling mga pangangailangan at kagustuhan. Ang iyong personal na buhay ay magiging puno ng pagmamahal at suporta mula sa iyong mga mahal sa buhay. Ang Disyembre ay isang magandang panahon para sa pagpapahayag ng iyong pagpapahalaga sa kanila. Sa pananalapi, maging maingat sa iyong mga gastos ngayong holiday season. Ang pagiging praktikal at pagplano para sa iyong financial future ay magiging mahalaga para sa isang masagana at secure na bagong taon.
Dragon. Ang mga dragon ay makakaranas ng isang buwan ng dinamismo at pagbabago sa Disyembre. Ang iyong likas na liderato at ambisyon ay magdadala sa iyo sa harap ng maraming oportunidad para sa personal at propesyonal na paglago. Ito ang perpektong panahon para sa pagtatakda ng mga bagong layunin at pagtutuon sa mga pangarap na nais mong makamit sa susunod na taon. Gayunpaman, mahalaga rin na maglaan ng oras para sa pagpapahinga at pag-aalaga sa iyong sarili. Sa iyong personal na buhay, ang Disyembre ay isang magandang panahon para sa pagpapahayag ng iyong sarili at pagbabahagi ng iyong mga passion sa mga mahal sa buhay. Ang iyong pagiging malikhain at pagkamapagbigay ay magdadala ng kasiyahan sa iyong mga relasyon. Sa pananalapi, ang iyong likas na pagiging malikhain ay maaaring magdala ng mga bagong ideya para sa pagkakakitaan. Gayunpaman, maging maingat sa paggastos ngayong holiday season at magplano para sa isang stable na financial future. Snake. Ang mga ahas ay makakaranas ng isang buwan ng introspeksyon at pagpaplano sa Disyembre. Ang iyong intuisyon at analytical na kakayahan ay magiging mahalaga sa paggabay sa iyo sa paggawa ng mga desisyon para sa hinaharap. Ito ang perpektong panahon para sa pagsusuri ng iyong mga nakamit at pagtatakda ng mga bagong layunin. Gayunpaman, mahalaga rin na maglaan ng oras para sa mga aktibidad na nagpapasaya sa iyo at nagpapayaman sa iyong espiritu. Sa iyong personal na buhay, ang pagiging introspective ay maaaring magdulot ng mas malalim na koneksyon sa mga taong malapit sa iyo. Ang pagbabahagi ng iyong mga pananaw at damdamin ay magpapalakas sa iyong mga relasyon. Sa pananalapi, ang pagiging maingat at matalino sa iyong mga pamumuhunan ay magdudulot ng positibong epekto sa iyong financial health. Isaalang-alang ang pagkakaroon ng long-term na plano para sa iyong pananalapi. Horse. Ang mga kabayo ay makakaranas ng isang buwan ng aktibidad at paggalaw sa Disyembre. Ang iyong natural na kasiglahan at pagiging optimistiko ay magdadala sa iyo ng maraming positibong enerhiya at pagkakataon. Ito ay isang magandang panahon para sa pagtatakda ng mga bagong layunin at pagharap sa mga bagong hamon. Gayunpaman, mahalaga rin na maglaan ng oras para sa pagpapahinga at pag-aalaga sa iyong sarili upang maiwasan ang pagkapagod.
Sa iyong personal na buhay, ang pagiging aktibo at sociable ay magdudulot ng mga bagong kaibigan at posibleng romantikong interes. Maging bukas sa pagkakaroon ng mga bagong karanasan at pagtuklas ng mga bagong lugar. Sa pananalapi, ang iyong pagnanais para sa kalayaan ay maaaring humantong sa iyo sa pagtuklas ng mga bagong paraan ng pagkakakitaan. Gayunpaman, maging maingat sa paggastos at siguraduhing balanced ang iyong budget. Goat. Para sa mga kambing, ang Disyembre ay magiging isang panahon ng pagtuon sa personal na kagalingan at creative na pagpapahayag. Ang iyong likas na artistic talent at pangangailangan para sa emosyonal na koneksyon ay magiging mahalaga sa pagpapalakas ng iyong mga relasyon at personal na mga proyekto. Ito ay isang magandang panahon para sa pag-explore ng iyong mga passion at pagpapahayag ng iyong sarili sa mga bagong at malikhaing paraan. Gayunpaman, mahalaga rin na maging handa sa pagtanggap ng feedback at pag-aaral mula dito. Sa iyong personal na buhay, ang pagiging bukas at vulnerable sa mga taong pinagkakatiwalaan mo ay magpapalakas ng iyong mga ugnayan. Ang paggugol ng oras sa pag-aalaga sa iyong sarili at sa iyong mga mahal sa buhay ay magdudulot ng kasiyahan at pagpapahinga. Sa pananalapi, ang pagiging praktikal at pag-iwas sa mga hindi kinakailangang gastos ay magpapanatili ng iyong financial stability. Maglaan ng oras sa pagplano ng iyong financial future. Monkey. Ang mga unggoy ay makakaranas ng isang buwan ng dinamismo at pagbabago sa Disyembre. Ang iyong likas na kuryosidad at adaptability ay magdadala sa iyo ng maraming pagkakataon para sa paglago at pag-aaral. Ito ay isang magandang panahon para sa pag-explore ng mga bagong ideya at pagtanggap sa mga bagong hamon na may positibong pananaw. Gayunpaman, mahalaga rin na maging handa sa pagharap sa mga hindi inaasahang sitwasyon at matutong maging flexible. Sa iyong personal na buhay, ang pagiging aktibo sa social scene ay magdudulot ng kasiyahan at bagong mga karanasan. Ang pagiging bukas sa pagkakaroon ng mga bagong kaibigan at pagpapalawak ng iyong social circle ay magiging kapaki-pakinabang. Sa pananalapi, ang iyong likas na talino at kreatibidad ay maaaring magdala ng mga bagong oportunidad para sa pagkakakitaan. Gayunpaman, maging maingat sa paggastos ngayong holiday season at magplano para sa isang stable na financial future.
Rooster. Ang mga tandang ay makakaranas ng isang buwan ng pagtuon at dedikasyon sa Disyembre. Ang iyong natural na pagiging masipag at mataas na pamantayan sa sarili at sa trabaho ay magdudulot ng mga positibong resulta. Ito ay isang magandang panahon para sa pagtutuon sa iyong mga layunin at pagkamit ng mga ito sa pamamagitan ng pagsisikap at determinasyon. Gayunpaman, mahalaga rin na maging handa sa pagharap sa mga hamon at hindi mawala ng pag-asa sa mga oras ng kahirapan. Sa iyong personal na buhay, ang pagiging responsable at maaasahan ay magpapalakas ng iyong mga relasyon. Ang paggugol ng oras sa mga mahal sa buhay ay magbibigay ng kinakailangang suporta at kaligayahan. Sa pananalapi, ang iyong pagiging maingat at pagplaplano para sa hinaharap ay magdudulot ng seguridad. Ang pag-iwas sa mga hindi kinakailangang gastos at pagtuon sa pag-save ay magbibigay daan para sa isang mas stable na financial situation. Dog? Ang mga aso ay makakaranas ng isang buwan ng loyalty at pagiging mapagkakatiwalaan sa Disyembre. Ang iyong dedikasyon sa iyong mga mahal sa buhay at sa iyong mga layunin ay magdudulot ng positibong pagbabago at kaligayahan sa iyong buhay. Ang pagiging tapat at totoo sa iyong mga prinsipyo ay magdudulot ng respeto at paghanga mula sa mga nakapaligid sa iyo. Gayunpaman, mahalaga rin na magkaroon ng balanse at hindi masyadong magpakalunod sa pag-aalala para sa iba. Sa iyong propesyonal na buhay, ang iyong hard work at dedikasyon ay magpapakita ng progreso. Ang pagiging bukas sa feedback at willing na mag-improve ay magdadala ng mas maraming oportunidad sa iyong career. Sa pananalapi, ang pagiging conservative at pag-iwas sa risky ventures ay magiging matalinong estratehiya. Ang pagtuon sa pag-save at pagbuo ng isang solid financial foundation ay magbibigay sa iyo ng peace of mind. Pig! Para sa mga baboy, ang Disyembre ay magiging isang buwan ng kasiyahan at socialization. Ang iyong natural na pagiging friendly at pagiging open-hearted ay mag-aakit ng positibong enerhiya at mga bagong kaibigan sa iyong buhay. Ang pagiging masigasig sa pag-explore ng mga bagong aktibidad at pag-attend sa mga social events ay magdadala ng saya at bagong mga karanasan. Gayunpaman, mahalaga rin na maging mapili sa mga commitments at hindi mag-overcommit upang maiwasan ang pagiging overwhelmed.
Sa iyong personal na buhay, ang paggugol ng oras sa pagpapalakas ng iyong mga relasyon ay magiging rewarding. Ang pagiging present at attentive sa mga mahal sa buhay ay magpapakita ng iyong pagmamahal at pagpapahalaga. Sa pananalapi, ang pagiging mindful sa iyong mga gastos at pag-invest sa mga bagay na tunay na mahalaga ay magpapanatili ng iyong financial well-being. Ang pagkakaroon ng balanse sa pagitan ng pag-enjoy sa ngayon at pagplano para sa hinaharap ay magiging susi sa iyong pangmatagalang kaligayahan at seguridad.
Abangan ang basa ng iyong kapalaran para sa susunod na buwan. Maraming salamat po!